Good morning mga kasangkap sarap! For today's video ay magluluto nga po si Sangkap ng pork steak. So inihahanda ko na nga po ang mga sangkap sa pagluluto nito. So guys, ang kalimitang ginagamit po talaga sa pork steak ay sibuyas na puti. Pwede din naman po ito kapag hindi available yung puting sibuyas. Bali nakatatlong sibuyas po akong ginamit dito, medium size. Tapos ay gagamit din tayo dito ng kalamansi. Of course, hindi dapat mawala iyan. Ayan, so hinihiwa ko na nga po at pagkatapos ay pipigain po natin ito. So siguro mga 10 kalamansi itong ginamit ko. Kapag nagluluto nga pala ako guys ng pork steak ay hindi mawawala dito ang butter. Ayan. Masarap at special talaga yung lasa guys kapag may butter sa ating pork steak. Yung pork chop nga pala natin guys ay napalambot ko na po yun sa kaunting tubig na mayroong toyo at pamintang durog. Ayan, kaya ganyan ang kulay niya. Tapos ay pag natuyo na yung tubig, lagyan ng kaunting mantika para maprito ng kaunti. Salain lang natin yung pinigang kalamansi para hindi masama yung mga buto sa pagluluto. Ayan guys, tara samahan niyo po ako sa pagluluto ng pork steak.
Ayan, ito na guys ang ating pork steak. Wow! So kung gusto nyo po ng mas magandang presentation para sa inyong mga bisita, kapag may iluluto kayo para sa inyong bisita, ay pwede po tayong mag-toppings dyan ng sibuyas. Yung hilaw na sibuyas guys, tapos ganyan yung pagkakagayat. Kalimitan naman po talaga guys, ang ginagamit natin sa pork steak ay sibuyas na puti. So wala lang tayong available kaya iyan na lang muna ang ginamit natin. Kasi pwede din naman yan. At para nga meron tayong gulay, meron din ako ditong kangkong. So hindi po ito in-steam na kangkong guys ha. Pagka ano natin ng gulay, pagkahugas natin ng gulay, ilalagay natin sa kawali, di ba may tubig-tubig pa yon? O, yun na yung pinakatubig mo, tapos takpan mo lang. Tapos ay maya-maya, luto na yan guys. Isang minuto mo lang siyang tatakpan, tapos ay balibalik ta rin na gamit ang tong para hindi ma-overcook yung gulay. Ayun lamang po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Nagmamahal, Sangkap Sarap. Follow for more!